Ako si Boss Jerome, isang dating mekaniko ng sasakyan, na ngayon mekaniko na ng barko. Meron tayong gagawin ngayon, kaya tara, samahan niyo ako.
Wow.
Sa araw na to ay wala na kaming biyahe. Meron palang dumikit sa amin ngayon na barko ng BFAR, pero hindi po yan ang topic natin. Ito po, tungkol sa makinang to. Baka nakaranas din kayo ng biglaang paglaki ng konsumo ng oil. Bakit ko pala nasabing biglaan? Kasi mga boss, ang regular talaga na oil consumption nito kada araw ay mahigit 2 litro lang. Pero sa punto na to, biglang 30 litro na. Kaya pala, may leaking dito sa kanyang tubo mga boss. Ito yung linyada galing sa lube oil cooler. Pabalik na ang oil nito mga boss, papunta sa ating crankcase. May napapansin lang kami sa tubo, hindi kinalawang yung lahat ng bahagi. Kibali dito lang talaga sa portion na to itong elbow mga boss. Nung nagkaroon na kami ng pagsusuri, ang dahilan pala ng kalawang nito mga boss, dahil sa drain ng ating intercooler sa water side niya mga boss. Eh water po yun, kaya dito kinakalawang ang tubo dahil dito na tumatama ang mga patak niya sa tuwing magdi-drain sila or magdi-bleeding. Ngayon ay kinuha na namin ang gasol at ang oxygen. Siguradong magkakatingin kami dito. Kasama ko pala sa trabahong to si Boss Dungards, ang aming welder. Ito na, kinakating niya ang mga bolt dahil kinalawang na din at hindi na kaya ng range. Mag-iingat tayo sa pagkating dito sa loob ng engine room mga boss. Kailangan triple bantay tayo sa fire watch at may nakaantabay talagang fire extinguisher. Pero kung wala namang malakihang apoy mga boss no, ay tubig lang talaga ang binubuo namin dito. Ito na, tanggal na mga boss at nandun na sa itaas ang ating linyada. Si Boss Dungards na ang bahala dito at magtirada. Sa punto na to ay kailangan namin mag-purchase ng bagong tubo kasi wala kaming stock na spare. So ang bibiling tubo ay B.I pipe na may 2 inches diameter at may schedule na 80. Dito sa amin mga boss, ganito lang ang tirada ng pag-repair na may bulok na tubo. Ipipix mo lang ang original at barbrakitan para hindi magalaw. At ito na mga boss, kinuha na namin ang aming in-request na bagong tubo. Isang length po ito mga boss. Nung akala ko noon na mura lang to, pero <laughs> yun pala ang mahal. Mahigit 6,000 pala to mga boss. Hindi pala nagbibinta mga hardware ng tagi-tagi nito kasi 32 inches lang ang talaga ang kailangan namin. Ayos na din, meron na kaming spare. Ito na, at kinating na ni Boss Dodong at pinagdikit na niya sa luma. Ibali ang ating bagong tubo mga boss ay nilagyan ng bracket at ginawang stable siya or steady para maging matibay sa pagbend. At ganito na, ito na ang gagawin para pagbend mga boss no. Ito palang elbow na papalitan mga boss ay long radius. Kaso lang walang mabibili or nabibinta dito sa aming tindahan. Short lang ang meron sila. Kaya ganito ang idea at diskarte na ginawa ng ating welder. Pinagtatabasan niya ito or sinusugatan ang gilid, tapos sinihiting at unti-unting binibend para makagawa ng mas magandang offset. Actually, sinusubukan namin to kaninang ihiting mga boss no gamit ang ating gasol. Kaso lang sobrang kapal talaga ng ating tubo, schedule 80, kasi medyo nahihirapan kami sa pagbend. Kaya ganito ang diskarte na ginawa na lang ng ating welder. Ngayon ay tapos na siyang i-bend mga boss, so kailangan na lang siyang i-full weld ang mga sugat niya. So ang mga ganitong diskarte mga boss no ay magagaya mo talaga ang original na disenyo or original na porma ng ating tubo. Sa mga veteranong welder natin dyan, ano ba ang diskarte nyo sa Pag-bend ng mano-mano ng ganitong klaseng tubo? Please comment down below. At ito na mga boss, ito na yung bulok natin na tubo, natanggal na. At ito naman po ang ating ipapalit, nililinisan na, nililinisan na at tinatanggal na yung mga flux para hindi magbara sa ating makina. So pagkatapos ito mga boss ay pinit up na ng ating welder ang ating elbow na ginawa. So dinugtong na siya sa ating original na linyada mga boss, no, at kuhang-kuha nga niya ang original na porma nito. Baka may magbabash na naman ito kung bakit hindi pinalitan lahat kasi mga boss, makapal pa talaga ang tubo na hindi natamaan ng tubig dagat. So yun lang, kinalawang ang pinalitan lang namin. So ang importante lang naman dito ay yung ma-restore mo siya at ma-rectify mo siya ng hindi nagalaw or mabalik sa tamang porma. Kasi kung hindi yan mabalik sa kanyang original na porma mga boss, no, ay nako, mahirapan ka sa pagkabit dito sa mga plans. So ayan, saktong-sakto at swak na swak na, may bago ng U-bolt at bago na ang mga bolt na stainless. Pagkatapos nito ay magti-testing na tayo at ito na, pinaandar na natin ating lube oil priming pump. And so far, wala namang leaking doon sa ating ni-repair na tubo mga boss, no, at goods na goods na. Pagkatapos pala ng testing na to ay tatanggalin ulit tong tubo na to, tapos i-grind yung may mga tinirahan ng welding, pagkatapos pinturahan ng primer, and that's it. Dahil nakarating ka dito sa video na to ay magsha-shoutout ako sa aking mga solid fans at subscriber. Maraming salamat sa inyo mga boss sa walang sawa niyong suporta at panonood sa aking mga video kahit wala lang itong kaalaman at walang gaanong knowledge. Bahala na. Ang importante ay mahalaga, nakapag-share tayo ng idea sa iba. So yun lang, ingat sa biyahe. Ambrot!